Magandang araw sa lahat. Welcome to NCG GAMEYARD YouTube channel. May ipakita akong mga yung mahilig sa mga sinibalang, kung sa Bisaya pa, lakton. Bago doon, ito ay para kay Mr. Alpapara ng Carcar. Oh, ihatid namin ito bukas. Idaan lang namin kasi uuwi ako. Ito ay SBR by Milsims Black. 10 months old, ready to breed na. I-prime mo lang, sir. Ito ay may wing bar number 090. Okay. Ano ito? Boston Roundhead by White Kelso Battle Cross. Okay. Nasa 16 months na si Bullstag. Okay. Sino mga mahilig ng sinibalang o lakton sa Bisaya, i-release mo na ito. Ito ay Boston Roundhead by White Kelso. Nasa 15 to 16 months old. Naglugon, pero paano na ito? Pakumpleto na. December, pwede na ito magamit pang exam. Straight white Kelso ito. 15 to 16 months old din. Mag 16 months old na ito. Pwede na ito sa December. Yung buntot na lang.
Ito ang pang-apat na sinibalang. 5K sweater by White Kelso. Nasa ano, mga 16 months, 16 months old. Pwede na sa December. Okay. O, kung sinong may kursunada, paki-message na lang, PM lang sa FB page ko, NCG GAMEYARD. So hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyo.